Pormal na pinarangalan ang 37 OFW na nagtapos sa mga programang pangkabuhayan ng Balikatan sa Kaunlaran Hong Kong Council o BSK sa isang seremonya noong ika-19 ng Hunyo. Ginanap ang parangal sa MV Star Pisces at dinaluhan ng may 180 katao. Ang mga nag-aral ng beadscraft, paggawa ng macrame bags, ribbon folding at food processing ay ginawaran ng mga medalya. Nagkaroon din sila ng pagkakataong maipakita sa mga dumalo ang kanilang mga produkto. Sa kanyang talumpati, hinimok ni Labor Attache Jalilo Dela Torre ang mga nagsipagtapos na kumuha ng certificate para sa kanilang natutunan mula sa Technical Skills Development Authority o TESDA. Ito ay kaugnay ng balitang gagawing TESDA Accredited Assessment Center ang Bayanihan Center sa Kennedy Town.
Mahalaga po itong assessment and certification dahil oo nga, may extra skill kayo, may kasanayan kayo, may bago kayong kaalaman, pero kung walang katunayan na may extra skill kayo, wala ring silbi, di ba? Dapat ma-assess tayo at ma-certify ng either TESDA, dahil wala yung TESDA rito, isang on-site assessment center, which is Bayanihan Center.
Isinabay sa pagtitipon ang panunumpa sa tungkulin ng mga bagong opisyal ng BSK.
Congratulations.